Please guys,
maniwala kayo sa amin.
Please. Naniniwala kami. Miss ka na namin, Diana.
Namiss ko rin kayo.
Diana, bakit hindi mo sinabi sa amin agad?
Okay, Diana. Aayusan ka namin. May make-upan ka namin, okay? Tsaka kailangan mo magpabango. Parang hindi okay yung amoy mo.
Oo nga, alam ko kasi nasa katawan ako ng lalaki. Hindi ko nga ma-shave yung kilikili ko eh. Ayaw ni Smiley. Kung ikaw talaga si Smiley, meron akong sasabihin sa'yo. Hindi tayo pwede mag-shower ng sabay-sabay.
Okay, boys. Okay.
Pero sana, Smiley, bumalik ka na sa dati.
Oo nga, bata. Sana nga. Romantic.
Eto, Karina, para sa'yo to.
Wow, Kev. Ano to?
Buksan mo para makita mo.
Wow, ito yung trending na butterfly pendant.
Dima, bakit siya meron? Ako wala. Bakit hindi mo ako binigyan nun?
Green, ano ba? Kakabigay ko lang ng heart pendant sa'yo ah.
Dima, gusto ko yung butterfly pendant.
Oh my God, lahat ng girls dito maiinggit sa akin.
Karina, I hate you.
Blandy, nagugutom kami. Gusto namin kumain.
Hindi. Magtitimbang tayo ngayon. Kapag lumagpas kayo ng fifty kilos, hindi na kayo kasama sa competition. Naintindihan nyo?
Ano?
Di ba sinabi ko na sa inyo, mag-diet kayo? Ang titigas ng ulo nyo. Nagtimbang ako kanina sa bahay. forty-nine point nine five.
Ako rin, forty-nine point nine nine. Pwede pa kaming kumain ng salad.
Guys, tara na. Nandito na yung mga frogs. Green, huwag ka na magalit. Ano ka ba?
Dima, hindi ako uuwi hanggat hindi mo ako binibigyan ng butterfly pendant.
Paano kami babalik ni Smiley sa dati? Nag-research kayo?
Ano, nag-isip kayong paraan? Wala kaming maisip. Hindi lang kami nag-enjoy. May na-research kami. Nat?
Okay, may isang option. Pero hindi ako sure kung magwo-work out. Nakadepende lahat sa inyo guys, Smiley and Diana.
Para bumalik kayo sa mga katawan nyo, kailangan magkasama kayong dalawa.
Ano? Hindi, hindi, hindi ako makikipagbalikan ulit sa kanya.
Girls, narinig niyo yun? Alam mo, Smiley, yan din sinabi ko sa mga friends ko na hindi na ako babalik sa luma kong relationship. Total, nasasanay na ako sa katawan mo. Basta magsishave ako. Smiley, pare, mukhang kailangan mong balikan si Diana.